So what's up guys, may nakita na naman ako magandang rib eye. So ngayon guys, lulutuin natin ito ngayon.
Natin sa rib eye,
Ito yung gagawin nating hapunan.
2
<laughs> Pang dinner natin to ngayon guys, rib eye. Tingnan nyo, pulang-pula pa, di ba?
per side. Ayan.
O, di ba? O.
Depende din yan sa ng karne.
So fresh na fresh pa to. So kaya naisip ko muling magluto ng steak. So ngayon naman is rib eye steak naman yung babanatan natin.
Sakto yung
So timpla lang natin ang ating karne. So lagay lang tayo ng salt. Ayan lang, oh. Salt and pepper lang, ayos na, di ba? Kailangan, ayan, ayan, i-massage-massage lang natin. Oh, para gagamitan natin ito ng Thai massage. <laughs> So, ganun lang natin. Ayan, para matimpla natin ng maigi both side. So, para equal naman yung lasa. So, mainit na yung ating kawali. So, ngayon, start na natin iihaw yung ating baka. Rib eye. Diba? O, diba? Kaluog mo? So, ngayon, baliktarin na natin. So, kailangan na natin ihaw nito. Ako kasi pagka rib eye, iniihaw ko itong kabilaan side niya ng 3 minutes per side. Ayan o. Tingnan nyo naman. Depende din yan sa kapal ng ating tingnan nyo naman. Sakto lang naman. Lagyan tayo ng butter para mabango yung ating nilulutong rib eye, diba? Lagyan natin ng garlic at rosemary. So, dry rosemary yung ginagamit ko. Diba? Maamoy mo na ngayon yung mga herbs at saka garlic na nilagay natin. At kailangan lagyan natin dito sa ibabaw ng yung butter na nilagay natin, nakamix yung garlic at yung herbs. Ayan. So, ganun lang kadali. Luto ng steak. So, habang niluluto natin yung steak, yung flavor ng garlic at yung rosemary na nilagay natin, napupunta yan sa ating steak na niluluto. Kailangan lang natin i-rest yung ating steak.
So, rest lang natin yan ng 2 to 3 minutes para yung kanyang hemoglobin lumalabas sa kanya. Para pagka hiniwa natin mga lods, hindi naagos yung kanyang hemoglobin. Yung umagos sa steak, hindi yan siya blood. Hemoglobin yung tawag niyan. So ito na yung steak natin, oh. Ayan, oh. Oh. Lumalabas na yung kanyang juice o hemoglobin yung tawag niyan, hindi yan blood. So ngayon, hiwain na natin to at kakainin na natin. Ito na yun, oh. Oh, ito yung steak natin. So tikman muna natin, di ba? Sarap. So sakto lang yung lasa, sakto lang yung timpla natin. Yung flavor ng garlic, tapos yung ating rosemary. So natikman natin sa ating steak. So hanggang dito lang mga idol. Salamat. Bye-bye. Kay mga unami.